Hello guys! Welcome to Water Sign Philippines. So, yeah, ito yung reading natin for Water Sign, Cancer, Scorpio, Pisces. Take only what resonates, hindi ito magre-resonate sa lahat. Well, unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng water sign kasi eh. Meron na nga pala akong Facebook page. So, feel free na paki-follow din ako doon or paki-like yung aming page. Madam P. Unipri. Lagay ko na lang dyan sa description box yung pinaka-link niya. Sana mag-comment ka dyan sa baba ha. Sobrang ma-appreciate ko yung comment. As in, yung comment ninyo sobrang nakakapagpangiti sa akin. <laughs> Yung iba nakakakilig yung mga comment nyo ha. Tapos meron pang mga nagko-comment. Kahit heart-heart lang guys, ano. Kasi nakakatulong yun para ano eh. Para mas marami yung makaabot ng ating video and mas nabibigyan natin sila ng guidance. Okay, Ten of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. The Chariot. This is Cancer energy. Well, the Hermit is here. This is Virgo at the bottom of the deck. So, nakita tayo dito ng like family and maybe like pwedeng a family member or yung pamilya mo mismo, pamilya nyo mismo needs to travel or might be may paglilipat ng bahay, pag-alis. And pwedeng ito yung pinaka-focus ngayon. Or meron pa ako isang message na nakukuha eh. I just want to clarify. What's with the Chariot and the Ten of Cups? Pag di ka nakaka-relate sa reading, huwag mo kunin yung reading. <laughs> May ibang video pa naman po dyan. Or maybe next time, makuha natin yung energy mo. Diba? Three of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Something needs to end para magkaroon ng growth financially. Like, pwedeng it involves family or the Tower is here. So, at the bottom of the deck, the Lovers din. Maybe, eto hindi para sa lahat, but medyo konti lang ang makaka-relate dito sa part na ito. Some of you, maybe you are already married in a relationship, tapos parang kailangan ng umalis or tapusin yung relasyon doon sa person na nakakonect mo. Maybe you're married, you have children or a child. Tapos kailangan mo nang umalis or lumayo or mag-travel.
Yung iba, may kinalaman sa kaya ka magta-travel because para magkaroon ka ng mas magandang kita. Yung iba naman sa inyo, maybe you need to travel kasi maybe with the Nine of Wands, medyo hindi na nagiging okay yung relationship, yung connection. So kailangan mo nang umalis sa family or sa relasyon dito sa taong to. So, alin man doon, pwedeng hindi ka mag-relate sa lahat. Alin man doon. Pero nakakita tayo ng growth sa'yo once na nangyari itong pagta-travel or pag-alis na ito. Person na nakakonect mo pagdating sa love. This is love reading, guys. Kung gusto mo nakafocus sa career, nilalagay ko yun sa video, sa mismong title. But yung almost daily reading ko kasi is love. This is who you want or what you want with a star. Pangarap mo to. Itong tao, yung iba tao, yung iba sitwasyon. And with the Magician, might be kasi malaki yung kaibahan niya sa kung ano yung meron ka ngayon. Sitwasyon mo ngayon. Maybe, if this is a person, nakikita natin yung the Emperor energy. This is Aries energy. Yung Aries energy, they are like, could be an entrepreneur, businessman, businesswoman. Kung hindi man, they could be someone na palaban. Pwedeng sila yung tao na parang, ang tawag dito? Sila yung tao na medyo nawala ako. I just saw the sign of Scorpio. Okay. So anyway, sila yung tipo ng tao na parang kaya nilang magsimula, no? From the scratch. They are the person na palaban. They are like, could be pwedeng mahilig sa sports or athletic, pero pwede rin namang hindi. Pero nakikita natin dito na parang itong taong ito could be a businessman or businesswoman. And with the Seven of Cups, marami siyang pangarap or marami siyang goal sa buhay. Anyway, pagdating sa love, ano yung emotion ninyo sa isa't isa ng person na ito?
Hindi ko alam kung naririnig mo yung ingay ng aming alaga. <laughs> May pusa po kami. So, pagpasensyahan mo na lang. Maingay talaga siya kasi madaling araw na. And actually, mga mag-aalas 4 na dito sa aking time habang nire-record ko tong video. Queen of Coins is here. Cancer, sorry, Taurus, Virgo, Capricorn. The Eight of Swords. Why are you being like that? Nakita ko dito ng pwedeng nagpagupit ka ng buhok or something na may ginawa ka sa hair mo. I can see someone here na pwedeng nito-nito lang may ginawang pagbabago maybe sa buhok or naiisipan. Pwedeng naiisipan pa lang naman. Well, emotion mo is like with the Eight of Swords, pwedeng pigil na pigil, pigil na pigil na pigil na pigil na pigil na pigil. Kasi, of course, kung aalis ka or may gagawin kang pagbabago sa buhay mo, maybe ayaw mong maapektuhan yung iba sa emosyon mo, parang ganun. So, you're acting as the Queen of Coins, pwedeng determinado ka, you're focusing on money, career, pero there's something na pinipigilan mo sa emosyon mo. And the Nine of Swords, some of you sobrang nasasaktan ka, nalulungkot ka because of the changes or yung pag-alis na ginagawa or nangyayari or gagawain pa lang sa buhay mo. Emosyon ng taong ito para sa'yo. May nakita ko, I don't know, pero yung iba sa inyo pwedeng bumalik. So this could be a past person na bumalik sa buhay mo. The Lovers. Oh, diba? Ang ganda ng energy. The Lovers. What's with the Lovers? The Eight of Coins and the Moon. Wow, there's a lot of emotions. Dito sa taong to, the Hermit, this is Virgo energy, Scorpio, Pisces, Gemini. Parang gusto niya ayusin ang sarili niya para sa'yo, para matulungan ka niya. Gusto niyang ayusin ang sarili niya, maybe financially. I really do like the energy. Sobrang kalmado ng taong ito. Parang sobrang inspired niya pagdating sa'yo. Tell me more about the emotion nitong taong ito for you.
If this is a past person, kailangan niya ng tulong mo. So, usaping financial. Tell me about this. Justice card, Libra energy. So, pwedeng ikaw yung nakikita niya makakatulong sa kanya. Lalo na na pwedeng willing, nakita niya sa'yo yung energy na parang willing kang ibigay lahat. Or might be may mga binigay ka sa kanya, maybe financially, na pwedeng nag-benefit siya or nag-benefit ka, both of you. And nagustuhan niya yung partnership, connection. May naramdaman ako parang may tumingin sa'yo, may sumilip sa'yo. Or may nakitingin sa kung ano yung tinitignan mo sa cellphone mo. This could be a reading. What will happen in the future for you? Temperance. That is Sagittarius energy. Nakakita tayo din ng travel. Some of you pwede may mga ipupursue na like education, something to do sa para magkaroon ng mas alam mo yon, mas magaling, mas gumaling ka pa sa isang bagay, sa isang larangan, skills mo, talent mo, etc. So I can see some of you going back to class. Yung iba naman could be, pwede may kinalaman sa pagta-travel. And the Six of Wands is here. I can see victory dito. May, kumbaga, may chance and may swerte ka doon kung gagawin mo yung pagta-travel na yan. And you do have here the Two of Wands. Nakakita ko ng person dito na may plano in the near future. Alam mo, pabalik-balik yung past person sa buhay mo. If this is a past person na pabalik-balik sa buhay mo and then maybe yung iba sa inyo nagpipigil ka, etc. Guys, bumabalik siya sa buhay mo, nagkakaroon ng pagkakataon na ibalik siya ng mundo or ng panahon sa'yo. Maybe this is the time na you have to naglagay ng action or bigyan mo ng chance to. Maybe this is for you. This is really for you. Kasi hindi naman ibabalik tong taong to sa buhay mo kung hindi siya para sa'yo. Or hindi siya ibabalik sa'yo kung walang dahilan. Maybe there's something here na kailangan ma-experience mo, malaman mo, or some of it, this is a soulmate connection. And I feel like ito na yung tamang time para ilagay sa realidad kung ano man yung mga bagay na hindi ka sigurado in the past. And iba sa inyo with the Nine of Swords, pwedeng masakit. But you do have here the High Priestess. Or may masasaktan. The High Priestess is here. This is soulmate connection. This is something, someone. You need this person in your life.
The Devil, Capricorn energy. And the Three of Swords. If ever that there's people in your life na sobrang narcissist, sobrang negative, sobrang hindi mo na to kailangan, tapon mo na, nasasaktan ka lang dito, huwag ka maghintay sa bagay na ikaw na yung mismong dapat tumapos or gumawa ng paraan. Thank you for watching. I love you all. Guys, ha, asahan kita sa page ko. Sana i-follow mo ako. At pa-comment dyan sa baba. Sobrang nakakatuwa yung mga comment niyo. At sobrang na-appreciate ko yun. Nagaganahan ako mag-reading pag nagko-comment kayo. Tsaka, ayun nga, nakakatulong din kayo sa iba kasi nare-reach ng mas marami pa yung video natin. And at the same time, sorry about that. May nag-alarm. <laughs> Alas 4 na ng umaga. So anyway, yeah. The way I see this, ano ba yung sinasabi ko? <laughs> Nawala ako ng konti doon dahil dun sa alarm. Ay nga, help me grow or help this channel grow. Tapos, sana mag-comment ka kasi, guys, hindi lang ako masyadong nagre-reply talaga. But, thank you po sa mga nagko-comment dyan. May mga nagko-comment. Nakakakilig yung comment nyo, ha. <laughs> Yung totoo. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.